Merong isang subscribers na nagpadala nito. Nice! Para tayong nasa Paradise of Eden, ano? Good boy, Sayon. Okay. Enjoy the day off. Enjoy the summer. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang pasyal sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo. Ah, wow, ganda ng araw mga kainags, ano? So tinawag ako ng mahal na Reyna kasi daw merong package daw na dumating sa akin sa mula sa Australia mga kainags, ano? So check natin. Tsaka papaliguan na rin natin si Sayon maya-maya ng konti. Alin yan? Merong ano?
Hindi, patayin mo muna. Ano?
<laughs> Patay-patay pa kunyari may ano. <laughs> Bira itong mahal na Reyna natin. Papatayin pa eh. So mga kainags, ano, kasi merong dumaan na ano rito na nagdadala ng sulat. May nakita si Mahal na Reyna nandito sa package, ano. Merong isang subscribers na nagpadala nito mga kainags, ano. Wow. So salamat kay salamat kay Sheila and Roy Medina ng Australia. <laughs> Yan. Naku, maraming maraming salamat, ano. So pinadala niya tayo ng package. Hindi ko alam kung ano nandito mga kainags, ano. Actually, eh, wow, thank you very much.
Sayon!
Excited ako. So buksan natin, uh, buksan natin dun sa ano, no. Unbox natin sa loob ng ating bahay mga kainags, ano. Sayon! Oh, shoutout mo si ano, si Tita Medina. Tsaka si Tito Roy. Sabi mo, shoutout Tito Medina and Tito Roy and family. Naka naman talaga. Ng Australia ka mo. Nice. So mahal na Reyna, salamat ha. Buti sinabi mo sa akin.
Ay, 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 kinagat yung damit ko.
Mm. Ha?
Sayon, no!
Ayan, ang kulit ng batang ito. Sayon ha?
Maguda.
May package tayo, Sayon. From Australia. <laughs> May package tayo, oh. Ito, oh. Oh, oh, may package tayo. Amuin mo. Amuin mo. Amuin mo kung ano. Ha? Amuin mo. Amuin mo kung ano. Amuin mo kung ano to. Ha? So ito, bubuksan na natin yung ano, no, yung pinadala sa atin ni Roy and Sheila Medina ng Australia. Ay, kuha tayo kutsilyo. <laughs> Yan. So maraming maraming salamat ulit, Roy and Sheila Medina and family ng Australia. Wow. Another blessings to. Thank you. Uy. Aha. Sino baka may dollar? Ay. <laughs> Di, joke lang. Joke lang. <clears throat> Nako. Wow, t-shirt ma. Uy, inags. So, meron pang message si Ian, ano? Ay, ano ba yan?
Ala, hinatak na yung tuwalya.
Bihira naman si Sayon. Nanggugulo pa si Sayon, no? Agaw eksena talaga si Sayon, mga kainags, ano?
Yung ano mo kasi yung jacket mo eh.
Yung jacket ko, eh.
Hinila.
Hinila, nakapatong dun sa sopa. Ay, sa upuan, hinila. Bihira, panira talaga ng... <laughs> ano to si Sayon?
Sayo na?
<laughs> Wow, tingnan nyo mo, tingnan mo ma, oh. Wow, ang ganda, oh.
Hmm, Melbourne.
Wow, t-shirt.
Victoria, Melbourne, Australia. Naku, maraming maraming salamat. Roy and Sheila and family Medina, ha? O yan, ma. X L. Naku, ito bagay sa akin to, X L. Ito, medium. O, sa ito. O.
<laughs> Meron din pala.
Eh, syempre naman. Mm, maraming maraming salamat. Thank you.
Thank you.
Yun, susuotin ko na ito mamaya, no? Mamaya susuotin ko na ito pag nag-ano ako, nag lakad-lakad, lakad-lakad ako dyan, nagbab-, magbablog ako. So, thank you. Maraming maraming salamat ulit. Roy and Sheila Medina. O, sabihin mo na, thank you ko naman kay Roy tsaka Sheila.
Thank you. Ano pa, oh, may card.
Ay, may card pa pala, no?
Basahin mo.
O, basahin natin yung card. Uy, happy birthday!
Oh, may greeting.
Thank you very much. To Inags. Happy, happy birthday. Maligayang bati. Feliz cumpleaños. Yun. Have a good one. Wishing you and your loved ones good health, happiness, and abundance always. Thank you very much po. Thank you for keeping us entertained all the time. More power and success on your channel, Sheila and Roy. Yun. Thank you very much po. Thank you, thank you very much.
Yes, thank you.
Yan. Susuotin ko na ito mamaya. O, ganun mo nga, oh. Ganun mo, dalawa. Dito ka sa ano ko. Dito ka sa likod ko. Suotin mo ganun, no. Mm. Yun. Ayos.
Thank you.
<laughs> Thank you. Yan. Talagang komportableng komportable na siya sa ating piling. Yun. Di ba, Simon? Hmm? Tara, nagag ah, nagagalit na yung mahal na reyna natin. Maligo ka na raw kasi papasok pa yung mahal na reyna natin. Ha? Papasok na yung mahal na reyna natin. Papasok na yung mama mo. Ha? Paliguan ka na muna. Ha? Halika na. So mga kainags, ano? Papaliguan muna namin si Zion. Papatayin ko muna yung camera kasi mahirap kargahin. Mahawak yung camera. <laughs> Bumibigat na si Zion eh. <laughs> Sandali lang ha. Mga paa. Para matanggal yung mga germs, mga bakterya. Di ba, Zion?
Ito yung pangkaskas niya.
Ha? Oh, sige ah. Ah. Baby. Oh, teka, teka lang. Ah, ito muna sa katawan mo yung ano.
Oo, mamaya yung ulo.
Yung ulo. Oh, ito lang. Baby. Oh.
Ay, wala.
Baby Zion. Bangon na ni Zion. Ha? No? Bangon na yung baby niyan. Ha? Good boy, Zion. Ah, last, last, last. Ah. Ah, good boy. Huh? Baby. Ano? Good boy. Ha? Good boy. Sarap. Bagong paligo. Ha? Naka naman. Ang sarap mo ng amoy-amoyin yan. Ha? O sige na, pasok na to.
Whew, presko. Ha, Sayon? Nako. Ang bango na naman ng baby niyan, ano, ha? Mabango na naman yan, ano? Ha? Nako, sarap na namang halik-halikan yung baby ko na yan, ha? Ano, ha? Ano, ang bango na naman. Ha. Ay, lalabas ko muna kayo mga kainags, ano? Para naman makapasyal-pasyal tayo dito sa labas ng ating bahay. Ako, may aso doon. Buti na lang nakatali. <laughs> So, ayun, no? Suot ko na yung damit na pinadala sa atin ni Sheila and Roy Medina ng Australia mga kainags, ano? Sakto-sakto sa ating pamamasyal ngayong araw na to. So ito mga kainags, kung napapansin nyo, ano to eh? Ra, uh, cherries, no? Mga siguro mga August or September, mamumunga na ng cherries yan. Siyempre, mamimitas tayo dyan. Yan. Daming mga namamasyal ngayon yung mga tao, mga kainags, ano? Talaga naman. Yun, no? <laughs> Yan. Oh, daming mga naka-short na ngayon, mga t-shirt, mga ganyan na mga kainags, ano? So dito tayo. Pasyal-pasyal. Tamang-tama ang panahon, tamang-tama ang ang klima, mga kainags, ano? Yan. <laughs> Talaga naman dapat eh maging masaya tayo, no? Kasi syempre naman <sighs> nasusuot natin yung mga gusto nating suotin na maiiksi, mga t-shirt, mga short, mga sapatos. At syempre naman ay eh, hindi malamig mga kainags, ano? Talaga namang napakasarap maglakad-lakad at amuyin ang napakapreskong hangin. Wow. Hmm. Sa sobrang enjoy ko sa pagbablog kasama yung ating mahal na reyna, eh nakalimutan ko nang <laughs> ilabas kayo <laughs> dito sa labas ng ating bahay, no? Dito sa ating mga, mga paligid, sa ating community. Yan, para naman makita nyo syempre, kasi nung mga huling lumabas tayo, eh, nung hindi pa ako nagkakaroon ng diferensya sa paa, di ba? Ah, puro snow ang naipakita ko sa inyo mga kainags, ano? Pero ngayon naman yan, oh, gusto ko ipakita sa inyo ngayon, ngayong summer. Wow naman. Ganda, di ba? Ah, sarap maglakad. Saktong-sakto lang yung, yung klima mga kainags, ano? Yung init, yung lamig, naghalo. Yan. Although katapusan na ng ano ngayon eh, katapusan na ng June twenty twenty-two. Nako eh. Ha, ilang buwan na lang, ano? Nako eh. Magsusuot na naman kami ng nako, makakapal at mahahabang mga jacket dahil papalapit na naman ang malamig na klima. Pero anyway mga kainags, ano, huwag natin pag-usapan yan. Ay, ngayon eh, lasapin muna natin ang panahon ng summer. Yan. Yun, no? So nakikita niyo yung mga bulaklak mga kainags, ano? Naglalabasan na talaga yung mga pagandahan na ng mga harapan ng bahay ngayon. Gaganda ng mga bulaklak, oh. Yan, oh, harapan, oh. Yan, oh. Kaya lumabas tayo mga kainags kasi gusto ko ipakita sa inyo yung mga harapan ng bahay, no? Yung mga kapaligiran natin. Kasi para naman makita niyo yung pagkakaiba ng winter at saka ng summer. Tsaka ng fall, tsaka syempre ng spring na rin, ano? Wow. Oh.
Ang ganda. Oh, wow. Ganda, no? Lalaki ng mga parang rose yun, eh, no? Ito yung ganito, meron kami sa bahay niya, sa harapan ng bahay. Pero ang ganda, no? Wow. <laughs> Ang sarap mamasyal talaga, no? Especially pag day off tayo, syempre mas masarap mamasyal talaga. Ha, dito na tayo dumaan. So ito mo dinadaan natin ito mga kainags, mga ano to, no? Mga alley. Mga maliliit na daan sa mga likuran ng mga bahay. Kasi dito sa mga old communities, ganito yung style dati, ano? Pero sa mga new communities, mga kainags, ano? Pag sa mga bagong communities na, eh, yung garahe nila nasa harapan na rin ng bahay, no? At saka nakadikit na sa bahay yung mga garage nila. Unlike pag mga ganitong mga old communities, mga kainags, nakahiwalay yung mga bahay na ganyan, no? Tsaka yung garahe. Yan. Pero ang kagandahan lang mga kainags, pagka sa mga old communities kasi, malalaki yung lupa, no? Malaki yung backyard, malaki yung harapan ng bahay. So malaki, malawak yung mapaglalaroan ng mga bata at syempre ng mga mga alaga nating aso, no? Pag sa mga nakatira sa mga old communities. Oh, yan, no? Oh. Ay, mga bulaklak, gaganda, oh. Yan. Oh, so ito may mga tanim na rin to ng kamatis, mga kainags, ng mga gulay, kamatis, puro kamatis nandito, oh. Ganda. Nakakalibang talaga mamasyal mga kainags, no? Kahit yung maglakad-lakad lang, talaga nakakalibang eh. Naka-exercise ka na, nalilibang pa yung mga mata mo, no? Tsaka masaya ka pa, syempre nakikita natin yung mga magagandang mga gusto nating makita. Ayan, oh. Ganda nito mga kainags, oh. Wow. Ganda ng mga bulaklak, oh. Oh, wow. Grabe, ang ganda. Oh. Wow. Galing nung may-ari ng bahay na to mga kainags, no? Talagang pinapaganda yung mga harapan ng bahay niya, no? Yan, oh. Wow. Oh my God, ang ganda. Ayan, oh. Wow. Wow. Ganda. Tingnan mo naman mga kainags, oh. Ganda, oh. They're beautiful. Wow, mga kainags, ano? Woo, nice. Para tayong nasa Paradise of Eden, ano? Ganda, oh, grabe mga bulaklak na yan, oh. Talagang may mga tao talagang mahihilig talaga sa mga bulaklak, sa mga halaman, mga kainags, ano? Which is mahilig din naman tayo sa mga bulaklak, sa mga halaman, pero syempre naman, iba talaga to, no? Talagang ginagastosan talaga nila, sobra, taon-taon. Ginagawa nilang ano, no? Kasi masaya talaga sila pagka Yan yung may-ari, ano? Siya yung may-ari, ano? Masaya talaga sila pagka yung backyard nila mga kainags at saka yung harapan ng bahay nila, yung magaganda, no? Mga maraming bulaklak, no? Ang sarap magkape dyan, no? Naku, syempre, tsaka nga pala mga kainags, ano? Pag tumagal-tagal, ito, yung puno na yan, puno ng mansanas yan eh. Kasi nung mga last year, mga nakaraang vlog ko, uh, binlog ko na yan, ano? Maraming mansanas na nakalambitin dyan. So ito naman, next year na naman, kaya pinapakita ko ulit sa inyo, no? Tingnan nyo naman yung mga bulaklak na yan mga kainags, ang gaganda, oh. Grabe, oh. Wow! Ang lalaking petals ito mga kainags, ano? Ang ganda, oh. Grabe, oh. Oh? Wow! So ito mga kainags, ito yung mansanas na sinasabi ko sa inyo, ano? Maliit pa lang, ano? Maliit pa lang yung mga mansanas. Yan, oh. Wow! Ganda, no? Dahil mga bulaklak dito, oh. Hanggang dito mga kainags, oh. Ooh, wow. Oh? Hmm, gaganda. Oh, ayan, mga, mga mansanas yan, no? Grabe. Ah, <laughs> ganda, no? Meron pa rito isa, yun, oh. Ayan, ayan, oh. Wow. Ganda ng mga bulaklak, oh. Hmm. Grabe. <laughs> Napapamura ako sa ganda mga kainags, eh, no? Talaga naman. Whew, kaya mas masarap maglakad-lakad dito, eh. Mamasyal-masyal ka lang. Malilibang ka talaga mga kainags, ano? Malilibang ka na, mapapatawa ka pa. Naku, eh, magkakaroon ka pa ng maraming maraming full of energy. Yan. Tsaka yun, oh, yun pa, oh. Bulaklak, oh. Yun, oh. Nandiyan na sa sulok, ano. Oh. <laughs> Talaga. Talagang pagka ganitong summer, talaga namang gustong gusto kong maglakad, ano. Uh, o kaya magbike. Kasi mga kainags, talaga naman. Nako. Ibang iba talaga. Kasi siyempre meron tayo ditong four seasons sa Canada, no? Winter, spring, summer, or fall. Eh syempre, ang pinakamaganda doon eh yung sa akin, ha, pinakamaganda is yung summer at saka yung fall mga kainags, no? Kasi pag fall na eh, iba-ibang kulay na ng mga dahon na makikita natin, ano? Anyway, ba't ba natin pinag-usapan yung fall? Darating din tayo sa fall. Dito muna tayo sa summer mga kainags, ano? Grabe, <laughs> kita yung ibon. Nandyan lang, oh. Pwedeng pwede kong dakmain, eh. Yan, so bike-bike muna tayo mga kainags, ano? Ah, tamang-tama yung panahon na hindi, hindi ganun kainit. Saktong-sakto lang talaga namang napakasarap maglakad-lakad, lalo na magbike. Sa mga gusto nating puntahan mga kainags, ano? Yan. <laughs> na, na halos umabot ang aking mga ngiti sa aking tenga. Yan. <laughs> Dahil sa kaligayahang aking nararamdaman ngayong araw na to. Yan. Bihira naman talaga. Oh. Napakaganda ng mga bulaklak na yan, oh. Wow naman talaga. Sino ba naman ang hindi talaga gaganahan sa paglalakad, sa pagbabike ngayong araw na to? Especially day off natin mga kainags. Enjoy the day off. Enjoy the summer. Yan.
Bah, mukhang kumukulimlim pa yung langit mga kainags, ano? Ayun, nakikita nyo, no? Biglang dumilim eh. Tsaka parang medyo lumamig ng konti, no? Dahil sa hangin at hindi nakalabas si Haring Araw. Pero tuloy lang mga kainags, tuloy lang. Pag umulan, <laughs> karipas na tayo ng takbo, no? <laughs> Naalala ko dati nung nagbike tayo, no, nung nakaraang nag-vlog ako, inabutan tayo ng ulan at malalakas na kulog, ano? Actually, hail yung bumagsak na yun, eh, no? Mabuti na lang, naka-helmet ako at uh, hindi ako nabukulan sa ulo ng mga yelong maliliit na hail. <laughs> Ang bihira, oh. <laughs> Sana wag naman tayo abutan ng ulan ngayon, ano? Ini-enjoy pa lang natin yung ating pamamasyal ngayon, eh. Ah, ayan, sarap mag-drive, no? Hindi madulas ang daan, no? Walang ka-snow, snow. Bah, road close na rito, ah. Ay, hindi, mayroon, may, mayroong daanan. Kala ko, ah, ano, mga sasakyan lang pala na four-wheel drive. Ah, four wheels ang bawal dito, hindi makakadaan. Hindi makakapasok. Uy, ganda ng mga bulaklak, mga kainags, oh. Wow. Tingnan nyo naman, ang ganda. Wow. Ayan, oh. Oh, grabe nga ganda. Sulit na sulit yung ating pagbabike ngayon. Ay. Maraming maraming salamat sa inyo, no, sa mga nanood ng videos at nag-like at nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. At saka syempre doon sa mga gustong mag-subscribe. Thank you very much po. Hanggang sa muli, mga kainags.